Bert, Bert pare, okay ka lang ba?
Hindi pa eh. Problema ako.
Kanina ko pa nga napapansin, ngayon lang kita nakita na ganyan ah.
Bumagsak ako ng isang subject eh. Ano? Yung sa ano? Quantum physics. Yun na oh. Kamali ako sa computation. Tang ina, ngayon lang nangyari sa buhay ko dre. Tang ina. Kabilin-bilin na ng magulang ko, putang ina. Pag-usayang ko eh. Nagkamali ako sa formula, putang inang yan. Yung 11, dinivide ko agad sa B. Ng putang ina. Sablay. Hindi ko alam paano kaya. Mag-ano kaya makeup? Pwede ba makeup exam?
Tanungin mo yung prof mo.
Ano, binigyan ko pa naman ng 5,000 yun, oh. Sabi niya, okay daw. Putang ina yan. Nagpabili pa sa akin ng sapatos. Tarantado rin yung hinayupak ngayon eh. Tapos binagsak ako. Binigyan pa naman ako ng D. Pinakamababa sa class card ng putang ina. May okay pa eh. Meron pang nakagano na yung sign, yung smiley, good. Tarantado rin yung. Paano ko ipapakita sa mga magulang ko sa probinsya yan? Putang ina, binenta ng tatay ko yung 7 kalabaw, di. Makapag-aral lang ako dito. Isa pa ito magbabalot na to eh. Magbababasagin ko itong mga itlog nito eh. Shit. So hard. Bale, paano ko sabihin ko sa magulang? Pa, bumagsak ako. Ito na yung kalabaw mo. Ang hirap i-explain. Woo! Hard. Bale, puta, bibigyan ko na lang ulit ng 5,000. Sabihin ko sa tatay, kay benta naman niya yung mga kambing. Meron pa kami 13 kambing din kaya. Okay, may panggimik na akong 13 kambing. Magkano kaya namin benta yung 13 kambing? Mga 8,500. Kasama yung buntot tsaka sungay, gagawin kong kwintas. <laughs> Si sir, oo nga pala. Mahilig nga pala sa mga ganun yun. Archaeological find. <laughs> Okay, G, thank you ha. Tangina.